Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Robert, i-clear ko muna yung isa kasi na mode namin ng issuance ng ePhilID ay yung downloadable.
Mm-hmm.
Actually, yung the purpose ng downloadable uh, sa mga tao na gusto lang nila na digital, na hindi na sila mag-print, nandoon lang sa cellphone nila.
Mm-hmm.
Eh, kasi yung, yung ano, part pa rin siya ng piniprint namin na na ePhilID at saka dinideliver. So actually, hindi namin na, na yun talaga yung, yung purpose is ipadala namin na yung uh, to downloadable para citizen yung mag-print.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Isa ka din ba sa karamihan na nag-aantay din sa pagdating ng ating national I D? Ang tanong ng karamihan ay nasaan na nga ba ang kanilang mga national I D? Ibibigay pa ba nila ito? At kailan? Yan ang kadalasang katanungan ng karamihan. Masasagot na nga kaya ang matagal na nating katanungan? Ating panoorin ang kabuuang balita. Kaya't patapusin lamang ang video na ito at please don't forget to like, share, and subscribe.
Opo. Sir Fred, eh, ang sabi po ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, iimbestigahan na ng Blue Ribbon Committee itong ah, ating national I D sapagkat marami daw pong reklamo. Na iparating na po ba sa inyo ito at may imbitasyon na ba na natanggap ang inyong tanggapan kaugnay nito?
Uh, wala pa kaming uh, natanggap na official invitation, uh, Robert, regarding sa sa ano sa sa direction ni Senator Pimentel to investigate the PhilSys implementation. So far, yung sa mga napanood namin sa sa T V at saka yung sa mga news.
Opo. So Sir Fred, hingi lang po tayo ng update as we speak now, gaano na po karami yung na-issuehan natin ng ah, national I D?
Uh, Robert, as of now, nakapag-rehistro na tayo ng seventy-eight point four nine million Filipinos yung uh, pag-capture ng biometrics and demographic information.
Mm-hmm.
And uh, na nakaprint na tayo ng thirty-seven million I D. Yung na-deliver ng, ng PhilPost ay nasa twenty-nine point eight four million, so close to thirty million.
Mm-hmm.
And yung P S A, uh, nakapag-issue na rin ng thirty-four, uh, thirty-one point five four million ePhilIDs. Ito siya yung, yung credentials printed on paper and then, uh, P S A yung nagde-deliver at naka, na, nag, ano, nag-house to house to, to distribute the credentials. So all in all, may sixty-one point five four million na tayo na total na I Ds na na-distribute to Robert. But, uh, when it comes sa pag-create ng digital credentials, out of the seventy-eight million, uh, seventy-eight point four nine million na ating na-rehistro, may seventy-four point one nine na, uh, P S N na tayo na na-generate. So, and then, uh, we, we target to complete the, the, the whole registration, yung pag-create ng digital credential o issuance ng P S N, uh, around the end of May or maybe early June. Maubos na siya, Robert.
Mm. Sir Fred, itong mga Expected natin na magpapa-rehistro yung makukuha na natin ng biometrics, makakapture natin yung mga initial informations nila. Gaano na po karami ito versus dun sa target natin?
Ay, yung ano natin, uh, yung target kasi natin is uh, is uh, ninety-two million by by June of twenty twenty-two.
Mm-hmm.
So we are now entering malapit uh, seventy-nine to eighty, uh, going eighty, mga eighty plus percent na to siya, siya Robert, no? So kung maubos na namin na, na ma-process yung mga nare-rehistro namin, mas mabilis na siya yung ano, yung pag-issue namin ng P S N. Uh, but of course, uh, nakikita natin na sa card uh, production, medyo ito yung challenge natin dahil yung capacity lang ng printing natin ay stable naman siya sa eighty to one hundred thousand, pero uh, considering yung, yung ano, yung laki na ng registration natin, dito tayo nagkakabacklog. But uh, yun nga, yung uh, we, we have come up with the ePhil I D in which uh, ngayon, yung numbers niya na thirty-one point five four million, uh, nagkomplemento sa PhilID, yung piniprint sa B S P at binideliver na PhilPost, so that all in all, sixty-one point five four million. So, kung maubos namin yung, yung mga seventy-eight or magiging eighty uh, million na siya, no? Uh, mag eighty million tayo, mga in a month or two siguro. Uh, pag naubos namin, mas mabilis yung issuance ng digital credentials.
Mm-hmm.
So, uh, yung ano kasi, yung, yung P C N natin na, na nakaprint sa card, ay uh, magagamit na natin yan later uh, sa pag-ano natin, sa pag-authenticate, no, yung P C N natin plus yung ating uh, biometrics. So, yun yung ano, yung uh, on the generation of the P S N, uh, mauubos na namin yan in uh, uh, almost uh, mga one month siguro or uh, at a few weeks, uh, matapos na namin yon. And uh, yung ano na lang, yung challenge is the printing and delivery of the I D. Yung yung piniprint natin sa B S P and dinideliver ni PhilPost, Robert.
Opo. Opo. Ang binabanggit po kasi ni Senator Koko at observation din po ng iba, eh magkakaiba, ano, merong naka-card, merong magprint ka ng sarili mo. Ano po ba para alam po ng mga kapamilya natin, no, ng mga nanonood ngayon at nakikinig sa atin, ano ang appreciation natin halimbawa ng isang institusyon, ng isang bangko doon sa mga nauna na na-issue na na card talaga, printed cards versus po doon sa kami yung nag-print?
Actually, Robert, i-clear ko muna yung isa kasi na mode. Robert, i-clear ko muna yung isa kasi na mode namin ng issuance ng ePhilID ay yung downloadable.
Mm-hmm.
Actually, yung the purpose ng downloadable uh, sa mga tao na Gusto lang nila na digital, na hindi na sila mag-print, nandoon lang sa cellphone nila.
Mhm.
Eh, kasi yung, yung ano, part pa rin siya ng piniprint namin na, na e-P H I D at saka dinideliver. So actually, hindi namin na, na yun talaga yung, yung purpose is ipadala namin na yung, uh, to downloadable para citizen yung mag-print. So sa
Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe.